Tayo sa ano, sa kubo, guys. Shout out!
Search mo na nga agad ka, ano mo, i-search mo na agad.
Papunta ako sa ano? Nandun ako sa loob ng...
Teka na. Hindi, nandyan pa eh.
Hindi, andun ako sa loob. Hoy. Kinabahan ako.
<laughs> Umuwi, kuya, lumabas! <laughs> Kuya, may dalawang pasyente. Siya na dapat mo na isasalang. Sabi na ba, ang dami-dami pasyente, ako muna isasalang. Lumabas!
Takot na takot. Abay, may unahin. Hindi mo na ako. Yung isa lang isa. Aba, ako na unahin.
<laughs>
Takbo na pala ba? Uy.
Takot na takot sa karayom.
Dok, aray po. Ay, ba tayo lang yan? Aray mo na unahin ko.
Alam ko na yan.
Una,
Nag-ano kasi kami, may sounds eh, para makadiretso kang vlog ha.
Ay, gano'n ba yun? Ano sabi mo, Chang? Magpatuloy ang tatay? Tatay, magpatuloy ka daw eh. Di lalo kami dumami.
Ayun nga, pagkabubunot, hindi makapagpabubunot, eh, mapapatuloy.
Chong, nakapagpatuloy na. Kaya nga 12 kami magkakapatid eh.
Iyan, hindi yan sa...
<laughs> Si Chong talaga naman. <laughs>
Kagabi, alam mo, kaya kagabi.
Kinagat ka kagabi.
Kanina.
Baka naman naturukan mo na naman.
Kagabi, lumabas ako, 2:00. Ah?
Magaling ka lang ituturok.
Dini, gising pa ako gabi. May tao din eh. Nag-live si Nanstar.
Yan, si Will. Nandiyan na si Will. Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Oh, pagod 2:00 na ako nakatulog ah.
Oo, yan ang sinasabi ko sa'yo. Tao, nakapagpalipad na ng isa na. Oo.
Nawala na.
Isa na, no?
Walwaray.
Guys, lulukuhin ko kuya, magpapabless ako kunyari. Ninong. Pabless, Ninong. Nang, pabless.
<laughs> Ninong saan?
Ninong sa katangahan.
<laughs> May nakita mo na.
<laughs> Kuya, pinapunta ko tatay, magkakasama kami ng punta ng ano, ng dental clinic.
Bakit mo?
Nang?
Dental clinic.
Sino ka?
Papaburit ko sana ang tatay ng ngipin.
Oh.
Eh, nung isasalang na ang tatay, bigla nagtatakbo sa labas. <laughs>
Takot sa karayom yun eh.
Takot niya! Lalo ko siguro pinakita yung kuya yung inject na ganito kalaki. <laughs> Hi, Kuya Franstar! Bakit ang pogi mo ngayon?
Wala na makain.
<laughs> Wala na makain! <laughs>
Hindi, saka akit ng bundok.
Akit ang bundok. Ang payat ni Kuya Franstar, guys.
Knowledge ba?
Ay, mga kaman. Ngayon na ulit kami nagkita ni Kuya Franstar. Kailan ka dumating, Kuya?
Kahapon na. Kahapon?
Kahapon? Tapos, kailan ka di babalik?
Ah, ano isang araw?
Kailan ka babalik, Kuya?
Hindi pa naman, depende sa ano, panahon.
Uwi ka na ulit.
Ha?
Uwi ka na ulit.
Ang bilis naman.
<laughs> Number 5 at number 4. Hindi ko alam.
Ikot mo na yung ikot test ha.
Ikot mo daw din eh.
Ah, hindi.
Ikot mo muna, ikot.
Hindi, sa'yo. Ah, hindi.
Ikot na, ikot na sa kanya. <laughs>
<laughs> Sabi ni Kamuning, sa'yo din ikot. Mas Kamuning talaga, oh.
Shout out kay Chong! Na always busy. Shout out sa akin tatay, guys. Ayan ang ginagawa ng aking tatay, mga Kamuning ah.
Sunod, sa magpapabuta ko talaga.
Kapag
Talagang totoo na. Sabi ni Santo.
ang biro santo dyan. Ay, ang luwang nga na rin, Chong, no? Lumuwang nga ang bangka. Papagawa na rin kaya ang aking bangka. Kung Kamuning, ha?
Ayaw pagawa.
Mapagawa na nga yung bangka, Kamuning.
Mura lang naman ang pagawa eh.
Kayang-kaya ko yun, nung pinakapruwa. Pupruwa din lang. Madali ang bangka yun.
Kaganda ba naman ng Kamuning kung saan saan binabalbag ang bangka pagkatapos gamitin.
Kaya-kaya ng tatay mo yung bangkang yun.
Ano naman?
Ito kalang eh.
Babaguhin ko na rin yun, tapos papalitan na rin ng timusang. Hindi ko kasi siya mapalitan-palitan kasi ayun yung remembrance sa akin ng timusang, mga Kamuning, na tapos papagawa natin din yung bangka. Pero ganun din yung kulay, same din yung kulay, guys. Bubuhayin natin yun. Right. Ano na? Ano? Ano? Ko dito sa ano, sa katang na binigay sa akin ni Kuya Ibis, mga Kamuning. Ano ba tawag dito? Gata ko yan ah. Gata na kitang. Ah, katang. <laughs> Sabi ko kakain, sabi ko mamaya sana ako kakain dahil nagluluto sa bahay ng ano, adobong manok. Eh ngayon eh masarap yung ulam, gata.
Ay, malaki yung balat niya. Silipin ko na rin.
Natulungan ko sabay kumain, kuya. Kain! Kay! Kain ka!
Diyan, KM! KM! Kuya kabungot, KM!
At busy kami dito sa mga gawain dito sa bangka at sila doon ay nagagawa ng
Tilapia, ano gagawin tilapia?
Ha?
Tilapia.
Kami, gagata. Nagbili kami ng gata.
Bili na.
May ulam na kuya, kuya!
Nandiyan ang gata.
May ulam na kaya pangat!
Oo nga. Kasya ba natin yung pangat?
Oh, madami yun! Naku, mapaparami talaga ang kain ko nito.
Taba.
Ha?
Taba.
Kuya, ngayon lang ulit ako kumain ng ganito karami. Gawa nga nagda-diet nga ako. Kain, guys. Oh, pawisan agad eh. Ah! Ah! Oh, kuya! Buti hindi natapos. <laughs>
Ay, ito pa rin ang ulam mo.
Kain ta dyan.
Sige. Salamat.
Buti hindi na etsa nga kapag kain ng kuya. Sabog sana to. <laughs> Nadali na naman ako ng kuya, guys. Kaya minsan yung katang mga kaman, hindi ako marunong kumain pag mga ganito. Ngayon lang ako kumain nito, kuya. Ano, walang kuya. Kain ka na ba, tay?
Nanggugulat pa sa akin ang kuya. Kitang-kita yung mukha ko doon. Ate Tatsuki, kain. Pawisan eh. Alam niya guys, doon sa Lemery, kawawa ang mga ano. Bahang-baha na talaga sa Lemery. Tapos ano, tawag nun? So, nag-suicide na yung Lemery. Yung sa may Jollibee. Ganon. Naku, matay ka sa libaw ito sa tatay ang kitang. Kitang. Nga. Dito galing. May ulam dyan sa atin, ano, adobo manok. Kain.
Pampahiblood dyan, palangka.
Kain.
Shle! Ito yung band-aid. Ito yung band-aid. Ibis may katang pa.
Ito, okay.
Tinirhan mo si Badet. Anim ulit. Kahit lima lang pala.
Katang. Bigyan ng Kuya Ibis.
Gata.
Hindi ka nakain ito, te.
Wala lang pa.
Once sa palengke pa. Hindi. Ha? Wala akong gana kumain.
Sarap ng katong.
Kain na.
Sino nagluto?
Mo, patay karata.
Oo.
Ah, kuibis pala. Bigyan ng kuibis yan.
Binigay na?
Di mamaya sana ako kakain. Antayin ko yung adobo natin. May nakiibis. Sabi na daw sa kanya. Eh, tapos na rin naman pala ko ibis kumain.
Kuha kanin? Ito na ba kanin sa atin?
Ha? Ating nga ito galing kanin eh.
Kuha yung kanin. Ito na ako.
Bakit?
Rolando Ignacio Official. Wa.
Maganda, maganda mahimik. Di maririnig sa'yo. Kung nariiiyam kini sa pagpanda.
Ano, pagpanda?
So, eto mga kabungot no.
Kain, kuya!
Tap to rate. Ba't ito hindi pwedeng i-rate?
Plano sana ako sa vlog ng Tiyo Bato, mga Kamuning.
Nadamay ako sa'yo, Ringo.
Ano, dami mo na itong kain sa'yo.
Oh, dami kong kinuhang kanin.
Ay, hindi ko agad na nanay. Oh.
Kumain ka na rin ka? Yung ulam mo.
Ano ito sabaw ah?
Pwede kayo pag walang katang. Manok din sa amin eh.
Nani kita.
Nagreklamo ako.
Ang kuya rin tatapos pagkatapos na eh.
Eh, dito sa basurang hindi na.
Kawawa naman yung klase ko kanina.
At,
Hindi nakapag-exam na late. Tapos yung isa naman, naiwan ng blueprint. Yun, hindi nakapasok.
ay! Ay!
Kaya pala star, kain. Kaya pa ba?
Ba't namayat ka?
Oo, mayat. Patay guide.
Ano ko panay ka, dada?
Alright mga kapasta, si Kamuning oh. Shout out Kamuning!
Shout out kuya.
Saan?
Long time no see. Long, long ago.
Congratulations, you're fast.
Thank you.
Parang tinuda siya yata lahat. Ang dami na rin.
Oo.
Kain na.
That's my favorite katang. Kahit ngayon ko lang natikman.
Sarap kasi yan, makain.
Kain na, huy.
Oh, sige, salamat.
<laughs> Wala yung joke ko eh kay Franstar. <laughs>
<laughs> Wala.
Walang jowa talaga to.
Nakapokus kasi.
<laughs> Picture mo tayo kay Franstar ah, pang thumbnail.
Parang, ha?
Pang picture mo na tayo, pang thumbnail.
Ano ba? Sabi na lang pala.
Dali.
Okay.
Go. Ah, wait lang.
Okay.
Okay.
Tingin ko yung Franstar. Ay! Nag-iingat nga.
Saan ka nag-aral pala?
Sa Balayan, STI College.
Ba't di ka sa malapit?
Eh, gusto ko sa malayo para may peace of mind. <laughs>
Hindi na siya nakahabol sa besh.
Parang yung gusto niya masunod. Alam ko na yun ah. Parang walang ano ah.
Walang, oo, parang lalakap.
Walang lookout. Sino? Hindi, sabagay, tama din yung sinabi mo.
Walang peace of mind. <laughs>
Sa may baon.
Nana, dagalit ka ni kaya nakapakpak. <laughs>
Saka di ba ulo niya?
Eh, ba't susupsupin lamang?
May kinakain naman niya, ba't masusubsubin?
Kapakpak, kain!
Kick out! Kick out ba? Tama ba? Kaya nga. Yung sa ex-wife niya. <laughs> Ayun, puntahan natin dito si Kamuning, ang ating isa sa na-interview.
Kain!
<laughs> Ayan. Magpapa-interview daw nanay mo. Ano masasabi mo doon?
Hindi ko alam dyan kung papayag yan.
<laughs>
Papayag ka ba, Nay? Ah!
Papayag ako, sasagutin ko yung about sa utang.
Kaya nga. Ate Nene, guys, ang Ate Nene, nung pagkatapos ko interview si Kamuning, sabi niya, interview ko din daw siya para ma, ano tawag doon, para ma-depensa amin sarili mo. Magpapa-interview ka.
About sa utang.
Oo.
<laughs> Saka sa mga ano.
<laughs> Oo.
<laughs> Ikaw na lang yung nataba.
<laughs> Guys, interview daw natin ang Ate Nene at depensahan niya yung sarili niya doon sa mga sinagot ni Kamuning. <laughs> Ayun, nakain.
<laughs> Kain! Saan ka pupunta?
Hindi, ayoko magtapon ng Ikaw magtapon niya.
Ha? Labo. Naku.
Ako na. Wala akong dalang kutsara. Kundi, plato at kanin lang mga kamuning. Tapos na tayo kumain. Thank you sa Kuya Ibis dito sa Katang. Grabe, sarap. Sarap ng katang. Ang sakit lang sa nguso. Ang ngipin. Kuya! Saan tatapon? Alright, so hanggang dito na lang yung vlog ko. At ako po ay lagnat at sipon, guys. At nandito ako ngayon sa Bucana. So dito muna ako magpapahinga habang wala akong pasok po mga kamuning. Alright, bye-bye guys!